Ito mga boss, may papakita ko sa inyo. So ito yung pinagkaiba sa tiles kapag gumagawa tayo or gumagamit tayo ng proper spacing. Walang kapak yan mga bossing, oh. Kita nyo, matibay yung kabit ng tiles natin. Itong dating nag-tiles na nakakabit sa kanila is 0-0. Ito, 0-0. So medyo maraming kapak mga bossing. Ayan. Na nagkakandabasag, oh. Ito tanyo mga boss, pag 0-0, ito walang space. Tingnan nyo. Pakinggan nyo. Yan. 'Di ba? Yan yung sakit niya. Oh. Ayun, kapak na, oh. Ito pa. Yan mga bossing, ayan, oh. Ayun, oh. Ang dami. Yan, oh. Puro kapak mga bossing. Yan ang sakit ng 0-0.